Kapag mapunta ho pala kami sa bukid mga kamangyan, kailangan pa ho namin tumawid din sa sapa. Nagkataon ng pagkalakas-lakas naman ng ulan kagabi, kaya ayan at talaga namang umapaw na, aroy ah. Buti nga niho ngayon at nakakatawid pa, eh minsan ay talaga hindi na ay. At dahil nga niho napagod kami doon sa pagtawid sa tulay, kako deserve namin ng masarap na ulam. Si tatay ho kasi ay galing kanina sa palengke, tas bumili nga niho na rin karneng baboy. Ay di ko pag karne, madalas na inaluto namin ay adobo, nilaga, mga gayon.
Ay.
Kako para maiba naman, ay subukan namin yung inasabi baga na kare-kareng baboy. Di niho kasi sa amin sa Mindoro, meron din inatawag na kare-kare, kaso nga nila ang hindi man baboy ang nagamit.
Di.
Ang inagamit ho namin ay yung puso ng saging. Oh, sana all naman may puso. At dahil nga napakuluan ko pa naman yun, naglagay muna ako ng pampalasang asin at saka ho paminta.
So.
Siyempre, saka ko nilagay aring karne ay for the go. Ay, huwag na ho kayong magtaka kung bakit na para marami ang karne.
Go.
Gawa na hindi naman ho yung aso ng aming kapitbahay. Kailangan din pakainin. So, naglagay na ho ako diyan ng spring onion, arihong bawang at saka sibuyas. After 64 days sa wakas ay kumulo na rin. Huy, sobrang tagal naman nun. Bali, ano pala mga kamangyan ay aprituhin ko pa mamaya. Kaya ko pinakuluan dahil nag-aksaya ako ng oras. Iba ko kasi kapag napakuluan talaga kahit saglit mo na lang ang prituhin ay okay na dahil nga ni malambot na yung karne.
Grabe, ang dami niya na talaga natututunan sa akin, Char.
Tapos nga pala mga kamangyan kung bakit gusto kong pakuluan dahil nga ni nagkakaroon lalo ng lasa yung karne. Naks naman. Ay ayan at nagyakag nga niyo pala ako papunta ng palengke dahil ang dami pa rin pala nakalimutan bilhin ni tatay.
Pagkatapos nga niho namin mamalengke, aring si Kim ay nagyakag ho din sa Sea Oil at gasolinahan daw naman yung kanyang motor. Sa mga solid kamangyan ho diyan, alam na alam nyo naman na din ho talaga kami nagkapagasolina. Gawa ng aba, din ho ay parang araw-araw ay Pasko. Gawa ng araw-araw ay may discount. Ay kahit nga niho yung mga kakilala ko pag napunta ho din sa Sea Oil, ang inagamit na ho na pambayad ay on nga nihong LockPay. Siyempre ho, para magawa nyo naman yung kailangan nyo munang i-download yung Price Lock na application. Isa pa ho, kaya gustong gusto namin are, maliban sa nakakatipid kami, meron pa kaming chance na magkaroon ho ng motor.
Isa
O kaya naman ho ay yung free gas lifetime. Aba naman. At are ho, good news pa ho, hindi natatapos. Once na ginamit nyo ho yung code na kamangyan, ay magkakaroon pa ho kayo ng mga gifts and discounts. Ay, grabe yung pagkadami.
nagsimula
Simula nga ni ho yung gayong promo ng November 15 at hanggang January 15, 2024 lang. Are, kaya dali-dalian nyo diyan. Ay kung nalilito ho kayo kung paano are gamitin, magtanong lang ho kayo sa mga crew nila. Basta sabihin nyo lang ho, magabayad kayo through Price Lock.
basta
Tapos may aabot lang sila sa inyo na QR code, tapos i-scan nyo lang ho yun gamit ng inyong cellphone. Ay, ako na ho yung nagsasabi sa inyo mga kamangyan, grabe na yung tipid na nagawa namin ng dahil din eh. Oh, ay di kayo pandagdag na rin yun sa pamasko sa mga inaanak. Ay, be naman.
ay di pagkarating ko din sa bukid, ay di ginayat ko na ho, ari mga binili ko sa palengke na nakalimutan bilhin ni tatay. Dahil may gulay, feeling ko sobrang healthy na namin. Huy, napaka-uwi. Ay di ayun ha, tapakuluan ko lang arin saglit.
Ay.
Tapos ang ginamit ko na rin na tubig diyan, ay di yung ginamit ko doon sa pagpapakulo noong karne. Alay, malayo-layo ang igiban din ha, alam niyo nasa bukid.
Ay.
Gawa lang yung tubig ko doon sa balon na inagamit lang namin pag maghugas ng plato. Wow, kala ko naman naghugas ng plato. Ay baka ho nagataka kayo kung bakit saglit ko lang inapakuluan yung mga gulay. Ay gusto ko kasi namin ay yung crunchy-crunchy pa. Oh. Tipong pag kinagat mo parang chicharon. Bale rin petsa, tinagtag ko lang yung nasa dulo at yun ang madumi-dumi. Tapos sinugasan ko lang ang saglit. Tapos yan yung sunod na apakuluan. Ay for the go. Ay so sobrang dami naman din ang napakuluan din sa tubig. Sinulbot diyan. Ayan at paiga naman din. Ay kapag ko kasi na sobrang sa pagpapakuluyaan mga kamangyan, akunin nyo pala ang diyan sa tubig. Ay naghiwa-hiwalay na sa sobrang lambot. Pati alam nyo kung bakit saglit ko lang inapakuluan. Ay nagatipid kasi kami sa uling. At talaga ang kabilis-bilis maubos. Ay pagkatapos ko mapakuluan Na rin pechay, ay sabi ho ni Nakim, ay pakuluan ko daw naman aring talaba.
O
Diga, hanggat may apakuluan, apakuluan ang apakuluan hanggang sa maiga rin tubig. Ay diga ho, nung nakaraan, nakatikim kami ng talaba. Yung pagkasarap-sarap, kaya nung nakakita ako sa palengke, ay di ayan, at bumili na naman.
ay
Kahit nga niyo rin si tatay, excited na excited, kaya ayan, at siya na daw ang magpakulo diyan.
wari
Ko inahalo-halo pala ang ay napapalunok na, takam na takam din eh, aroy ah. Sabi ko nga niyo, buti na lang at bumili ako ng talaba, gawa ng maya-maya pa naman maluluto yung kare-kare. O ay kaysa sa dali-dalian nila ako sa pagluluto noon, ayan, at dyan kayo magpakabusog.
o
Diga, mukha naman silang hindi gutom. Grabe naman ang mga are, karami-rami ng kinain kaninang pandesal. Akala mo hindi nag-umagahan ay. O sito, baka naman. Miss kalagayan ninyo, gamit na gamit. Pinaglagyan pa ng suka. Sige lang ang paring June, kain ng kain hanggat hindi pa nangangapal yung batok. Huy. At dahil nga niyo, nagutom na rin ako mga kamangyan, ayan ho, at naglagay na ako ng mantika diyan para maprito na yung karne. Ay sabi ko nga ni Houdini kay tatay, aba ay hatiin naman sa gitna yung karne at pagkalaki-laki. Mukhang labag na labag sa loob ang paggupit ni paring June dini sa karneng are, aroy ah. Ay alam niyo naman ho, takot na takot talaga ako kapag karneng gaprito, talaga para kang inabaril ay. Kaya nga ni bago pa ako masaktan ng tuluyan, tinawag ko na si tatay, sabi ko ikaw na yung magtuloy. Huy, napaka-uwi. Ay alam mga kamangyan, dati nagpunta ako ng Maynila, tapos tinanong ako kung ano daw gusto kong ulam at mabili daw doon sa karinderya.
Tas tinanong
Tinanong ko kung anong mga ulam ang meron. Meron daw adobo, yung mga gayon-gayon. Tapos syempre binanggit yung kare-kare, kaya sabi ko ay siya, sige kare-kare na laang.
tapos tapos
Tapos so, nung nakita ko yung itsura, nagulat ako dahil nga iba yung kare-kareng alam ko, kare-kareng puso. Pero nung nakita ko, mukha naman siya masarap, kaya kako di kuha agad ako ng kanin.
pagkatikim ayun
Pagkatikim ko, bay kako ang tabang pala, ay meron pang sausawan. Nasawsaw pa pala yun sa alamang. Diyos ko po, napakaraming kong gurutyo. After ko maprito yung karne, muntik ko pa makalimutan na meron nga ni ho pala din ako nabili na talong. Bale, ginayat-gayat ko lang ho yaan mga kamangyan, tapos aprituhin ko yaan. Pero yung ibang ginagawa yata dyan ay nilaga na rin. Naalala ko mga kamangyan, nung bata pa ako, di ka ho mahilig ako magtanim-tanim. Yung talong din talaga yung inatanim ko doon sa bakura namin dahil nga ni, medyo mabilis-bilis din talaga bumunga. Kasamahan niya ano mga kamatis, gayaan.
tas ang
Inakayamot ko nga ni ho nung bata pa ako, pag nagatanim ako doon, maya-maya may paligaw doon na manok. Pasibol pala ang yung halaman, wala na, natuka na. Minsan naman makikita mo may tatlong bunga. Mamaya pagtingin mo wala na dahil nakuha na nung nadaan doon. Wala pa kasi kami nung mga bakod-bakod. Kaya rin no pala sobrang hilig ko magtatanim ng gulay noon mga kamangyan. Gawa nga ni hong si kuya noon ng gabi tapos inabenta niya.
nagatanim
Eh di nakikita ko na ang daming pera. Wow naman, kala mo talaga. So syempre ako bilang isang inggiterang kapatid, wow. Syempre dapat meron din akong kwarta, hindi pwedeng siya laang. Huy. So yun na nga din, nagtatanim ako ng mga kamatis, ng mais, ng talong, yung mga ganyan. Tapos kunyari nagbunga na, tapos papakita ko kay nanay, kako abenta ko na.
yan tapos
Tapos ang nga sabihin ni nanay, ay ulamin na laang natin yan, lutuin na laang at hindi niyan pwedeng ibenta. Gawa ng maliliit, mga ganyan-ganyan daw, wala daw mabili.
ta
Yun naman pala, gusto lang makalibre. Roy, ah. Balik na ho pala muna tayo din mga kamangyan, napakadaldal. Bali yung kanina ho pala, yun ay yung aswete seed.
pampabango
Pabango din ho yun, at syempre, pampakulay ng buhay. Huy, napakaarte. Pagkatapos ko maglagay ng peanut butter, saka ho ako naglagay ng tubig. <laughs>
Oh, dahil mahal ko kayo, may pa-bloopers. Paano naman nag-voice over, may dumaan sa harapan. Nung kumulo-kulo na ho, ari mga kamangyan, saka ho ako naglagay ng pampalasang asin at paminta. Ay, for the go. Ay, excited na nga niyo akong maluto, ari mga kamangyan. Gawa ng sinanay ho pala, ay hindi pa nakakatikim ng garne.
Gawa ng
Hindi ho sa amin sa Mindoro, madalang ho talaga yung nagabenta ng mga kare-kareng baboy. Gawa ng ang meron lang ho talaga din, ayun nga ng kare-kareng puso.
ay
Ayun na nga niyo mga kamangyan, nakuha ko na nga niyo yung luto na gusto ko ho para din eh. Ayan ho, at nilipat ko na din sa isang lagayan.
Tsaka
Saka ko ho, isa-isang alagay din yung mga pinagpapakulo ko kanina, yung mga pinagpiprito, gayaan. Pero yung iba ho mga kamangyan, kapag nagaluto ho ng garne, talaga ay inapaglahok-lahok na sa pagpapakulo palaang. O diga, napaka-arte, inapakasalansan maigi, kala mo hindi din aguluhin mamaya pagkakainin na. Tas nga ho pala mga kamangyan, diga ho, sa ibang lugar ang tawag nila ay kare-kare. Tapos tinanong ko sila tatay kung ang tawag baga din sa amin sa Mindoro ay kare-kare din. Ay hindi daw ho, gawa ng ang tawag daw dito niyan ay curry. Wow, chicken curry yan. Kasi nga ni ho, pag sinabing kare-kare din sa amin, iba na. So malilito yung mga tao. At dahil nga ni ho, kanina pa kaming gutom mga kamangyan, ayan ho, at pumunta na kami din sa may ilalim ng puno. Kako ay din na lang kami kumain.
At
Alam nyo gaho, kaganda ng view, akala mo ay kami ay nasa ilog. Dahil nga ni parang tubig-tubig ang paligid din eh. Pero yan ho ay bukid ha, ay wala pala ang mga tanim-tanim diyan.
At
About nga ni ho pala din sa naluto ko mga kamangyan, grabe, apakasarap-sarap naman pala. Huy, buhat bangko. Ang isa pa nga ni ho sa nagustuhan ko din mga kamangyan, yung saglit lang na pagpapakulo doon sa mga gulay. Dahil pag kinagat mo nga ni medyo malutong-lutong pa, gayaan, so fresh na fresh siya. Huy. Ay hindi pa nga ni ho arin nauubos, aring si nanay at si tatay. Ang sabi ay sa sunod daw ay magluto ulit ako ng garne. Aba, ay nagustuhan din naman eh. Tapos habang nagkakainan nga ni ho kami din mga kamangyan, ngayon lang din namin na-realize na December na ho. Ah, grabe ang pagkabilis ng panahon. Kaya sabi ko, lo, grabe, kailangan ko na talaga makapag-asawa. Huy, si OA. Pero tunay mga kamangyan na kapag naiisip ko parang nung nakaraan lamang ikapapasko, tas ngayon mapasko na naman. Ang isa pa nga ni ho sa inaproblema ko, pagkadami-dami na ng aking inaanak, mukhang kailangan ko yata na matataguan. Huy! At dahil nga niyo malapit ng Pasko mga kamangyan, aba ay mag-comment na ho kayo ng mga recipe na gusto niyo lutuin namin. Tapos dadalhin namin dyan sa inyo. Hala. At syempre mga kamangyan, alam niyo na, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng Christmas gift. Basta i-follow niyo lang ang ating page at i-share ho aring video, ano?
Oh,
Ay, hanggang dito na lang ang ating video. Gawa ng atanungin ko pa ho aring mga aso kung nagustuhan yung aking luto. Para kung alam ko kung ako'y pwede na mag-asawa.
para
Huy, bye-bye, love you.